Magandang umaga sa inyong lahat. Nagkaroon ng mga civil disobedience o mga nonviolent protest pagkatapos ng snap election. Idinaos ang EDSA People Power 1, isang mapayapang rebolusyon na tumagal ng 4 na araw mula Pebrero 22 hanggang 25, 1986. Para sa araw na ito, ating tatalakayin ang ilan sa mga pangyayaring nagbigay daan sa pagkakaroon ng People Power 1. Una, pagpaslang kay Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Binaril sa Manila International Airport o NAIA ngayon si Senador Benigno Ninoy Aquino na isa sa mga pangunahing kritiko ng pamahalaang Marcos sa kanyang pagbabalik mula sa Amerika noong ika-21 ng Agosto, 1983. Ang kanyang pagkamatay ang lalong nagpagalit sa taong bayan. Milyong tao ang dumalo sa kanyang libing. Pangalawa, pagbagsak ng ekonomiya. Nagkaroon ng paglabas ng salapi sa Pilipinas o tinatawag na capital flight. Marami ang nawalan ng trabaho. Lumobo ang utang ng Pilipinas sa International Monetary Fund at World Bank at iba pang dayuhang bangko. Humina ang turismo, kasabay nito ang pagbaba ng halaga ng piso sa dolyar at ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Dahil dito, nawalan ng tiwala ang mga mamamayan sa pamahalaan dahil na rin sa naranasang kahirapan sa bansa. Ikatlo, biglaang halalan o snap election ng 1986. Upang ipakita sa IMF na mabuti ang kalagayan ng Pilipinas at may tiwala pa rin ang mga Pilipino sa pamahalaan, kung kaya't ginanap ito noong Pebrero 7, 1986. Nagharap si Ferdinand Marcos at Corazon Aquino, may bahay ni Senador Ninoy Aquino Jr., sa pagkapresidente at si Arturo Tolentino at Salvador Laurel sa pagkabise-presidente. Inihayag ng Commission on Elections o COMELEC na nagwagi si Marcos, samantalang si Aquino naman ang nagwagi ayon sa National Movement for Free Elections o NAMFREL. Ikaapat, pag-walk out ng mga kawani ng COMELEC. Naging matindi ang pandaraya sa bilangan ng balota. Ang ilang mga kawani ng COMELEC ay nag-walk out dahil hindi nila masikmura ang nagaganap na pandaraya sa halalan.
Ikalima, Proklamasyon ng Batasang Pambansa. Itinuloy ng Batasang Pambansa ang canvassing sa mga balota at natapos ito noong Pebrero 15. Nanalo si Marcos ng higit sa 1.5 bilyong boto kay Aquino ayon sa kanilang bilang. Idineklara ang Pangulo at Pangalawang Pangulo na sina Marcos at Tolentino. Ika-6, Civil Disobedience o Non-Violent Protest. Nanawagan ang simbahan sa pamahalaan na ilabas ang malinis, matapat at kapani-paniwalang resulta ng halalan. Hinikayat din si Cory Aquino na boykotin ang lahat ng bangko, korporasyon o industriyang pag-aari ng mga cronies ni Marcos. Kasama rin dito ang pagdaraos ng mga welgang bayan at hindi pagsunod sa mga pananagutang sibil katulad ng pagbabayad ng singil sa tubig at kuryente. EDSA People Power 1, 1986. Nangyari ang mapayapang rebolusyon sa EDSA noong Pebrero 22 hanggang 25, 1986, bunga ng pagnanais ng mga mamamayang magkaroon ng pagbabago sa bansa. Ang People Power ay nagsimula nang si Juan Ponce Enrile, Ministro ng Tanggulang Pambansa, at si General Fidel Ramos, ang Vice Chief of Staff ng Sandatahang Lakas, ay tumiwalag sa Administrasyong Marcos. Naniniwala silang hindi si Marcos ang inihalal ng taong bayan kundi si Cory Aquino. Sa pamamagitan ng Radyo Veritas ay nanawagan sila sa mga mamamayan na suportahan sila at bigyan ng proteksyon ang mga militar na tumiwalag sa pamahalaan. Sa pangyayaring ito ay nanawagan din si Marcos sa telebisyon. Nakiusap siya sa dalawang sumuko at itigil na ang kanilang ginagawang paglaban sa pamahalaan. Subalit hindi sila natinag sa kanilang ginawang desisyon. Lalong tumibay ang kanilang loob nang manawagan sina Jaime Cardinal Sin at Agapito Aquino, kapatid ng yumaong Benigno Aquino, na magtungo ang mga tao sa EDSA o Epifanio de los Santos Avenue, sa paligid ng Camp Crame at Camp Aguinaldo kung saan nagkubli sina Enrile at Ramos kasama ang iba pang mga sundalo. Ilang saglit lamang ang lumipas at dumagsa na ang napakaraming tao sa EDSA. May dala-dala silang inumin, pagkain, bulaklak at rosaryo para sa mga sundalo. Dito ganap na nagsimula ang tinaguriang People Power sa EDSA o People Power 1. Nagpadala si Marcos ng mga sundalo at tangke sa EDSA. Ngunit buong tapang itong sinalubong ng mga mamamayan, kasama ang mga pare at madre.
May dala silang inumin, pagkain, bulaklak at mga rosaryo. Ibinigay ang mga ito sa mga sundalo. Pinakiusapan nila ang mga loyalistang sundalo na huwag paputukin ang mga baril at tangke sa kapwa Pilipino. Inanyayahan nilang makiisa at sumama ang mga ito sa kanilang panig. Nagdasal at nagkantahan ng mga makabayang awitin ang mga tao. Ang pagwawakas at resulta ng rebolusyon. Pebrero 25, 1986. Ganap nang nagtagumpay ang sambayanang Pilipino. Sa harap ni Mahistrado Claudio Teehankee, si Corazon C. Aquino ay nanumpa bilang Pangulo ng bansa. Samantalang si Salvador Laurel ay nanumpa bilang pangalawang Pangulo sa harap ni Mahistrado Vicente Abad Santos sa Green Hills, San Juan na dinaluhan ng libo-libong mga Pilipino. Sa kabilang dako, sa Malacañang ay nanumpa rin si Marcos bilang nagwaging Pangulo di umano sa harap ni Punong Mahistrado Ramon Aquino. Ngunit batid ng pamilya Marcos na wala na silang magagawa upang sila ay manatili pa sa posisyon dahil ang taong bayan na ang kanilang kalaban. Dahil dito, noong gabi ng Pebrero 25, 1986, ang pamilyang Marcos kasama ang kanilang malalapit na kaibigan ay umalis sa Malacañang sakay ng helicopter patungong Clark Field at mula rito ay tumuloy sila sa Hawaii sa Estados Unidos. Ang mapayapang rebolusyong tumagal ng 4 na araw ang nagwakas sa paghahari ng pamahalaang diktatoryal. Noong araw na iyon ay napuno ng kagalakan at pagdiriwang ang sambayanang Pilipino sapagkat sa wakas ay kanilang naibalik ang tunay na demokrasya at katarungang matagal na nilang inaasam-asam. Tandaan, pinatunayan ng mga Pilipino na mahalaga ang pagkakaisa upang manumbalik ang demokrasya sa bansa. Ang mapayapang rebolusyon ay maaaring gamitin upang makamit ang pagbabago at kalayaan na ninanais. Ang EDSA People Power 1 ang nagpagising sa damdaming makabayan ng mga Pilipino. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli!